Oo.
Magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon sa taniman ng ating mga kaibigan. At ito po ang ating, ayun po ang ating sitawan. At ito naman po pala, ito may bunga ang ating saging. Saging na senyorita, o di ba? Ayan, nakita nyo na po ang puso. Puso pa lamang po yan. At iba po yung puso ko.
<laughs>
At yun naman po ang ating langka na napakaraming bunga, tag-isa sa isang puno.
Ang laki, no?
Ayan.
Pakita mo yung langka.
Ang laki ng langka.
Oh, doon pa, doon pa po.
<laughs> Dito po tayo sa sitawan.
Galingan yung dalawa. Pagkain nyo sa kanila.
Susundan po natin yung may-ari. <laughs> Ayan, langka na naman, oh.
O baka hindi mapasok.
Magkakanda dapat daw ako dito.
Ito na po ang ating mga sitaw.
Ayan.
Ito pa lang po. Ito na ba ang harvest? <laughs>
Dadalawang piraso pala po yung sitaw.
Ayun pa.
Ayun o.
Ang dami kayang bunga.
Ayan, mga baby pa.
Pasentero. Ayun pa, may ulingan.
Aba, may ulingan din.
Koprahan, no?
Oh.
Dito ka dumaan.
May daanan dito. <laughs>
May daan dyan?
Saan pa tayo nakakarating?
Huli ka ng vlogger.
Ayan, ano to? Ulingan?
Ah.
Koprahan, ganun ba?
Oo.
O, ulingan.
Ito po yung ulingan.
Yaman, oh.
Ito po yung butas. Dahil po pag nag-uuling, dyan po sa butas, lalagay yung mga kahoy at susunugin. At yun naman po ang ating mga duhat.
Oo, kita mo. Wow! Ang dami naman. Ayun, taas.
Na, ulingan.
Koprahan to.
Koprahan, no.
Ay, daw ulingan.
Ayan, oh. Ayan, mga hasyendera.
Hi! Asan pa po?
Wala na.
Lahat ng natatanaw.
Sa atin po lahat.
Ay, hindi amin yan.
<laughs> Laki, sarap.
Ito po ang Bulkan Taal.
Makaka-copyright na naman tayo. May kumakanta dun eh. Iniwan na mag-isa.
Asan ang bunga?
Ah, walang guya.